Ang green. Malapit na maubos yung paninilaw. Umpisa na ang winter season. Ayan na siya. Unti na yan. Oh, maninilaw na yan. Ito, dilaw na oh. Paubos na yung kanyang green. Pati ito siya. Paubos na. Ito yung mga unang nalalagas ng mga dahon. Ito, green pa siya. Pagpasok ng December, ayan, maglalagasan na yan. Ay, November pa pala. <laughs> Sorry. Oh, ay, ang ganda dito ah. Meron na pala dito ito. Ayan. Meron pa pala dito oh. Ay, okay. Ang ganda nito oh. Pang dekorasyon sa Christmas. Diba? Bye. Ang ganda ng ano, ulap. Oh, diba? Okay, bye-bye. Yung iba green pa rin yan. Oh, ayan. O, diba? Bye-bye.